Welcome to my channel, Revv Bahay Vlogs! Good morning! For today's video, makiki-birthday tayo sa second birthday ni Baby Ilian for today. Ayan, birthday niya. Happy birthday, Ilian! Ay, pabitin sila. Ayan, meron silang pabitin.
Ito na, makinig kayo sa pa-bring me ko. Bring me! Kahit anong klaseng sit.
Bring me games! Bring me sinturon! Ayan, bring me sinturon yung laro nila. Ayan, nanalo si Marcy Anna May. Dahil may music, tayo ay may voice over na naman si ako. Patuloy pa rin sa paglalaro ng Bring Me. Ayan, yung sinturon kanina. May mga bata pang umuwi para kumuha ng sinturon. Hinihintay pa o mo. <laughs> Kasi yung bahay nila ay katabi lang. Uwi sila kumuha ng sinturon. O, nakadating pa sila. Umabot sila. Sayang din yung fifty pesos na premyo. Pambaon din ngayon. Kinabukasan.
Wala pa iba. O, balik na po, balik na. For fifty pesos ulit. For fifty pesos. Bring me for fifty pesos. Bote ng dede. Go!
Oh, saya ni Kuya Empoy. Nakakuha siya ng fifty pesos. Siya nakapag-abot ng water, ay, milk bottle ng baby. Katabi niya lang kasi yon. O, di ba ang saya niya? Hinihintay, umabol pa si Madison. Ayun na si Aya. Ayun niya.
Lapit po kayo dito, lapit.
Ay!
Okay. Makinig maigi, ha?
Ay!
Makinig maigi, yung unang makapagbibigay ng pabring me namin, fifty pesos, and then yung mahuhuli. Eto na, paunahan na po talaga ito. Yung mauuna na mabibigyan ng premyo. Bring me, makinig.
Ito na lang?
Bring me. Bring me.
Nilalangaw po yung
I D, go!
Yourself! Makinig ha, group yourselves ang laro natin. Bring me Asha! Next! Wala pa, wala pa. Naghanap na ng kasama. Okay, ito na. Makinig, tingin sa akin.
Pangalawang laro po nila ay group yourself. Ayan, pinapahintay sila. Tapos, group yourself into six. O, diba? Gulo-gulo nila. O, diba? Kanya-kanyang hatak ng kasama.
Ang dami niyo dyan. Two, four, six.
No one!
Meron po tayong tatlo na tanggal. Okay. Ay, si Tito! Ay, si Ronald! Oh! Dali, anim na kayo! Kulang pa rin! Kulang pa rin! Five and a half. Four! Four! Eight to four! Four! Sobra kayo dyan! Sobra kayo! Sobra! Four lang po! Four!
Ito yung laro na ano, kailangan kaibigan mo.
Kasi dose kayo, twelve kayo. Ah, ito na. Oh, umupo na yung mga natanggal. Umupo na po. Walay, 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 walay. Ah, ito, group yourself. Layo-layo, layo-layo. Ay, hindi ka matanggal. Malupit yan. Four, eight. Oh, group yourself. Makinig. Group yourself into five.
Five.
Go! Five! Five! Di bale, hindi ko mananalo ka mamaya. Asan na? Asan na yung mananalo? Ito. Meron pa. Meron pa. Ah, umupo na yung mga natanggal. Umupo na po.
Pang third games na po sila. Stop dance daw yan. Or trip to Jerusalem ba yan? Or sabi nung anak ko, yan ay music chair daw. Ewan ang tawag yun. Basta naglalaro sila. Ang mahalaga, masaya ang birthday ni Baby Ilian.
Pinaupo niya! Pinaupo niya! Siya ang walang upuan! Sabi na kasi trial kasi kasali si Francis. Magdagdag pa isang bangka. Ah, isa pa. Sige, ulitin. Isa pa. Sorry, Kuya! Sorry! Sorry, baby boy! Okay, tatlo. Sorry, ate! Sorry, kuya! Nauna siya! Nauna dumikit yung puwet niya!
Nanalo si Jacob!
Si Jacob! Lapit ka na po kay kuya. Dito. Yes! Thank you! Twelve yung upuan! Twelve po
Yan, sige ka. <laughs>
Twelve, tapos yung bangko ay sampu lang. Ngayon, aalisin na natin ang isa. Dalawang patong. Sino nanalo? Ay, sorry na Titoy. Okay, tayo. Nanalo si Kuya. Lapit na dito, Kuya. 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 Kuya, nanalo.
Ayan, happy birthday song na si Baby Ilian. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy second birthday, Ilian. Ayan, pinapablo ng candle. Ayaw niya. O, diba? Tinitigan niya si mama niya. Pinapablo siya ng candle niya. O, happy birthday, Ilian. Blow mo yung candle mo. Ayaw niya mag-blow. Tingnan mo. O, ah, blow yung candle mo. Ayaw. <laughs> Si mami niya nag-blow. Ayaw mag-blow ng candle. Ay, nako. Kaya tal... Siguro sabi, ang tagal naman ng pag-blow ng candle na yan kasi ang daming <laughs> may mga pag-games. Ang tagal niya naghintay. <laughs> Ayaw na to. Dito na tayo sa pinakahihintay, kainan portion. Salamat sa naghanda ng pagkain. Salamat din po sa magulang ni Ilian. O, diba, na nagpakain, nagpamerienda. Maraming salamat. Yan po hinihintay. Pag, syempre, pag may handaan, syempre maghihintay ka may kaka pagkain, diba? O, maraming salamat po. God bless you. No. Ha? Hello? Wow! Wow! Pabitin.
eight six nine. Ha?
Happy birthday, Ilian. Ikaw nga.
Happy birthday, Ilian. Okay, mga malalaking nakakita ko. May C C T V.
Sabi yung malalaki.
Bri, mamaya ka daw, bunso, mamaya.
Lexi! Ay, si Mike! Si Mike! Si Mike!
Ano? Pabitin, pabitin.
May isa pa, may isa pa.
Oh, malalaki bababa yan. Hindi
Wait lang, Joshua.
Ay!
Mamaya na, mamaya na. Wait lang. Wala na kasi matanda. Bata muna.
Ah, lipat na ba muna yan?
Bri, mamaya, Bri, mamaya. Doon ka, doon ka. Inaayos nila.
Baba niyo muna mga kamay. Hindi, baba.
Bri, baba mo yung kamay mo.
Dalawang kamay kuha niyo!
Bri! Talon ka ng talon, di ka naman nakakuha. Ano ba yan? Wasak ang
Buhay!
Talon ka doon, di ka naman nakakuha. <laughs> Ha?
Kabuktan.
Oh. Tapos na yung birthday. Oh, tapos na po yung birthday ni Ilian. Happy birthday! Happy second birthday, Ilian! Yan po ang aking, aking video for today. Maraming salamat po sa panonood. God bless. Bye-bye. Please subscribe to my channel, Revv Bahay Vlogs.